Hello guys! Magandang araw sa inyo, and for today's video, ito na nga guys, finally, after one year dito sa aming munting tindahan ay napagdesisyon na, na nga namin na ipaayos yung aming bubong. Kasi sa mga nanonood dito sa aking vlog-vlogan guys, alam niyo naman, sa mga nauna kong video, nasabi ko naman sa inyo na itong ang aming tinitirahan, itong aming munting tindahan ay merong tulo dun banda sa kusina, so sa dulo siya. Pero hindi naman siya as in malakas kapag umuulan. Before ha, before to. Hindi siya ganun kalakas. Tumutulo lang siya kapag, ano guys, super lakas ng ulan. Pero nitong mga nakaraang araw nga is medyo malakas nga yung mga ulan and grabe na yung tulo niya. Simula sa dulo hanggang kabilang dulo. So ganun kalakas guys, para kaming may falls dito sa loob ng aming bahay. Kaya nag-decide na talaga kami na ipaayos. And syempre, sino pa ba mag-aayos? So hello guys. So na, pinapagawa namin yung bubong. And nahihiling niyo ba? Ay, nahihiling niyo ba? So naririnig niyo ba yun guys? Kasi nga, tumutulo kami sa ditong part. Ayan. Ayan guys, yung part na yan. Hanggang doon. Kaya may takip yan. Kasi para isang puntahan lang yung tubig dito sa may lababo. So, makalat yung lababo ko. Hanggang diyan, makalat siya guys. Ay, makalat. Maano, malakas yung tulo niya as in, parang ano siya, para kaming may falls dito sa loob ng bahay. And ito nga din yung sa aircon, may tulo din yung part na yan. Kaya, pinagawa na namin. Pinagawa na namin siya kasi tag-ulan na guys. Diyos ko, lulubog kami dito sa baha. As in, nung nakaraang dalawang araw, napakaraming baha talaga dito sa loob ng bahay. So, ayun nga, hindi na nga kami binabaha sa labas. Sa loob na lang. Kakatawa. Ah, kakatawa yun, Charis. Napakabenta din ng Xerox natin today kasi nga enrollan sa kabila. So, malapit tayo sa school. That's why we had a lot of benta today sa ano, Xeroxan natin guys. May batang makulit. So, hindi nga masyadong maganda yung panahon guys. Umuulan-ulan. Ambon. Actually guys, last year is pinatingin na rin to ng may-ari, yung bubong namin guys, kasi nga sinabi din naman namin agad nung nakita nga namin na malakas yung tulo. Kaya pinagawa din naman nila kaagad. And nag-ask nga sila sa online kung sino yung marunong gumawa, then may mga nag-comment, then ayun, pinaayos nila. So, chinek yung bubong kung ano yung tulo, tapos inayos nila, hinarangan nila yung alulod. Kaso ang ending guys, ganun pa rin, tumutulo pa rin talaga yung sa may kusina namin. As in, grabe. Tapos, ang naging pag-uusap ng may-ari tsaka nung gumagawa is ang paraan na lang daw para malaman kung ano yung sira nung ano, bubong is baklasin yung ano guys, tawag dyan, kisame. So, babaklasin yung kisame and nag-estimate siya ng magagastos is nasa twenty K.
O, di ba pak, ganun guys, sobrang mahal, di ba? twenty K, para kang nagpa-renovate. <laughs> So, ayun nga, twenty K yung estimate nung gumagawa and nashock nga yung may-ari kasi sobrang laki naman talaga ng gagastusin, di ba? Kaya na-stress siya ng very light. <laughs> So, na-stress din ako, eh, ako, na-stress din kami ng very light guys kasi lalo na ako kasi nga nagbabantay ako ng tindahan. Syempre, at the same time, full-time mom din ako. Paano yung mga gagawin ko dito sa loob ng bahay kasi iniiwan-iwanan ko yung harap ng tindahan. So, kung may gagawa dito sa amin, sa loob ng bahay namin, tapos magbabaklas, labas-pasok, ganyan. Syempre, dapat bantay sarado namin yung harapan namin, di ba? So, hindi ko naman kayang hatiin yung katawan ko, guys, di ba? <laughs> So, ayun guys, na-stress din talaga ako nung mga time na yon. Kaya sabi nung may-ari is tsaka na nga lang namin ipaayos. So, mag-iipon muna sila. <laughs> Kasi sobrang laki nun, di ba? So, ayun guys, na magtiyaga na lang muna kami. So, kami mag-asawa naman, ginawa na lang namin ng paraan para yung tulo nung kusina namin is bumagsak lang yung water sa isang direction. Kaya ayun guys, nagmukhang squatter yung <laughs> kusina namin. So, anyway, after one year nga, eto na, nag-uulan-ulan na ulit ngayon. Kasi nung mga nakaraang taon naman guys, diba, hindi naman masyadong nag-ulan-ulan. So, nito lang kasi nga rainy season na. And ayun nga, nalaman namin, nalaman. So, nakita ko guys, na sobrang lakas na ng tulo nung aming munting tindahan. Ay, munting tindahan, nung kusina namin guys, sobrang lakas na. As in, parang may falls. Ganon yung itsura niya guys. Tapos, alam nyo ba ang ginawa ko? Ano guys, yung water, need ko siyang hawiin papunta sa C R para hindi umabot yung tubig sa may sala namin. So, ganun kalakas guys, kabilis yung tubig na dumadali dun sa mga butas nung aming ano guys, kisame, nung ano, ng kusina. Kaya ayun guys, nag-ask na ako ng help sa father ko. So, buti na lang guys, nitong, nitong mga nakaraang araw nga, nitong year na to is natapos na rin yung bahay namin sa Montalban, kaya wala na rin masyadong ginagawa yung papa ko. Pero may work siya. Kaya ayun guys, syempre kanino pa ba ako magtitiwala? Syempre sa father ko. So magaling naman talaga tong papa ko gumawa guys. And ayun nga, yung unang araw nila. So itong video na to guys, hindi ito yung first day nila dito. So second day na to. So nung first day nila, ano guys, chinek nila yung bubong and may inayos silang konti, may mga tinakpan, ganyan. And ayun guys, wala nang tulo. <laughs> Nung umulan, kinagabihan, wala na siyang tulo. Sobrang happy na namin. Ang kaso nga, sinabi rin ng father ko na bulok-bulok na yung mga bubong namin. May mga part na bulok na bulok na talaga, need ng palitan ng ano, yero. Kaya ayun, sabi ko, sige palitan na. Kasi pag nasira guys, di syempre magkakatulo-tulo na naman yan kapag totally nasira yung mga bubong, di ba? Kaya ayun, pinaayos na din namin. So sinabi ko din naman ito sa may-ari. <laughs> Yes guys, sinabi na rin namin ito sa may-ari, kila ate at kuya. And ayun nga, okay naman sa kanila. So inas nila kung magkano yung gagastusin, iawas na lang sa renta, ganyan ganun. Pero guys, nahiya naman kami, di ba? <laughs> So sabi namin hati na lang kasi nga nakikinabang din naman kami dito sa ano nila, sa pinapaupahan nila sa amin and kumikita din naman kami. Kaya sabi namin hati na lang. Syempre guys, medyo nagpapalakas tayo kala ate at kuya para hindi tayo mapalayas. <laughs> Joke lang po, joke lang ate, joke lang kuya. Alam ko nanonood si ate sa akin sa mga vlog-vlogan ko dito minsan eh. Hello te, baka naman, charot. Kahit hanggang magkaroon na kami ng sariling bahay te. <laughs> Charis ulit. So anyways, mabalik na tayo dito sa video ko. So ayan nga, binababa na ni Papa yung mga yero. So yan yung yero namin dun guys, diba? Bulok-bulok na gravity. Anyway guys, kwento ko lang din sa inyo. Yung una namin tinirhan dito sa Saog is maliit lang siya. As in maliit lang guys. Parang yung harapan lang ng tindahan namin. Ganun lang siya kaliit. Tapos hinatian lang namin siya para magkaroon ng kwarto. Tapos yung kasya lang sa sala namin guys, isang Cleopatra lang. Tapos yung kusina namin karugtong na guys, grabe guys. Ganun kaliit yung unang naging bahay namin dito sa Saog. Pero guys, libre naman yung tira namin doon. Kasi nga, sa, ang may-ari niyon is yung tito ng asawa ko. Pero yung pangalawang nilip- nilipatan namin guys, ayun, mas mataas siya guys. Hindi siya masyadong binabaha, pero binaha pa rin kami guys nung lumipat kami doon. Pero alam niyo ba, ang ganda ng naging ano namin doon, may-ari ng bahay namin. Kasi every year kapag magtatag-ulan na or may bagyo, ganyan, ganun, pinapacheck niya yung mga bubong guys, pinapaayos niya yung may mga sira, may mga butas, pinapaayos niya talaga yun. Sobrang bait ng naging may-ari ng bahay namin guys na yun eh. Kaso nga, nadala kasi ako dun guys, kasi nung bagyong Ulysses ba yun? Oo, Ulysses. Yun guys, grabe. Lumangoy talaga ako sa baha guys. Lubog talaga ako nung time na yun. First time ko na-experience lumusong sa baha. Kasi nung bata ako guys, sobrang arte ko. Ni hindi ako sumasawsaw sa mga putik guys. Ganun ako kaarte. Sabi ko pa nung dalaga ako guys, never ever ako naaapak sa tubig baha. Kasi nakakadiri, di ba? <laughs> Guys, ganun talaga. Lahat ng pride ko guys, lahat ng kaartehan ko, nilunok ko nung lumipat kami dito sa Saog guys. Kasi lahat yan ng mga sinasabi kong ayoko at never kong gagawin is nagawa ko. <laughs> Kasi no choice guys, matatakot ka talaga, lulusong ka talaga kasi nakakatakot makulong dun sa bahay namin. Mataas yung bahay namin actually. Yung labas ng, yung kalsada guys, ano na, lubog na yung tao. Pero yung dun sa loob ng bahay namin, nasa bewang pa lang or nasa hips pa lang nung asawa ko. Pero pagdating sa labas guys, lubog na. So natakot kami na baka makulong kami dun sa loob ng bahay. Kaya lumabas kami kahit <laughs> as in guys, lubog na lubog ako. Nakakapit lang ako sa likod ng asawa ko. Si Dane Ethan guys, sinakay yan sa planggana. So awang-awa talaga ako sa anak ko nun guys. Tapos may sinilungan kaming bahay, halo-halo yung tao, tas may aso pang kasama. Tapos <laughs> guys, tapos ayun nga, dahil may kasama kaming aso, ano, basta nagbigay sila ng kape sa akin. Tapos hindi ko pa siya iniinom. Tapos may aso nga kaming kasama doon. Ang ending nun guys, yung aso nagpagpag. As in lahat ng tubig dun sa katawan ng dog napunta dun sa Kape ko. Pero nahiya kasi akong hindi inumin guys yung kape na binigay nila sa akin. Kaya ininom ko na lang. Kasi nagugutom na din kami guys. Gutom na gutom din kami nun maghapon kaming nandun lang tayuan. Tapos ang liit na din Ethan. Karga-karga ko siya. Grabe. Iyak-iyak talaga ako nun guys. Sinumpa ko talaga. <laughs> Sorry na Barangay Saog. Pero grabe talaga yung dinanas ko dun. As in, nakakaiyak. And I never, ayoko nang maranasan yun. Kaya sabi ko nga kung lilipat ako ng bahay, or kung magkakaroon kami ng sarili naming bahay, hindi na dito sa Saog kasi ayoko na talagang maranasan yun. Nakakaiyak na part na yun. Pero sa ngayon guys, dahil nga may negosyo na kami dito, nag-change na rin yung mind ko. Siyempre, nakikilala na yung name ng tindahan namin dito. Kaya <laughs> kung gusto kong magkaroon ng bahay guys, dito lang din banda sa amin kasi para maililipat ko yung pangalan, ay yung tindahan namin dito lang din kasi kilala na nga nila yung pangalan. So anyways, pag binabalikan ko nga yung mga alaala kong ganyan sa baha-baha, is natatawa na lang talaga ako. Tapos guys, ito pa nga pala yung pangatlong bahay na nalipatan namin dito is medyo sakit sa ulo. <laughs> Kasi naman guys, pinagawa namin yung kisame, pinagawa namin yung bowl, kasi ang palpak ng bowl, nung gumawa ng bowl. Tapos may mga pinaayos kami. Sariling sikap yun guys, sariling bayad, walang kaltas-kaltas sa renta. So kaya stress talaga kami dun sa isang bahay namin yun kasi may tumutulo din na bubong, hindi nila pinapaayos, ganun. Kaya sumakit din yung ulo ko dun eh. Pero pagdating sa baha guys, never namin naranasan yung baha dun kasi sobrang taas naman nung bahay namin dun. Pero nabalitaan namin nung Bagyong Carina, nandito na kami sa bahay namin dito sa tindahan, is naabutan nga daw yun nung baha. Anyway guys, mabalik na tayo dito sa aking video. So after ng dinner namin, eh, kinukwenta ko na nga kung magkano ba yung ibibigay ko. So tinatanong ko si Papa kung magkano yung ibabayad namin dun sa kasama niya. Tapos sabi ko magkano rin yun sa kanya kasi nga ayaw ni Papa. So ayaw niya na nga ding magpabayad, ayaw niya tanggapin. Pero sabi ko pa, okay lang kasi pagod ka din dito sa ginawa mo. Nahihiya nga kasi kami kay Papa na every time na may need kami, andyan siya agad, tinumutulong sa amin. Pero hindi siya tumatanggap ng bayad, ng pera, ganyan. And ang alam nyo ba, never ever sila sa aming nag-ask ng tulong, humingi ng tulong kahit noon pa. Ta- tapos, minsan, basta guys, basta anything na about money, never silang humingi sa amin. Pero kaming mag-asawa naman, very open kami. So, dapat naman talaga open kayo mag-asawa sa isa't isa, sa family ng bawat isa. Kung yung asawa mo nagbibigay sa family niya, dapat ganito ka rin sa family mo. So, minsan nagiging problema kasi ito eh. Pero sa aming mag-asawa, it's okay lang sa akin na nagbibigay yung asawa ko. And kami naman, ibang way yung ginagawa namin para makapagbigay kami sa parents ko kasi nga, hindi sila tumatanggap sa amin. So, minsan, nag-aambag na lang kami sa mga birthday. So, ganun yung nagiging way namin ng thank you sa kanila.
sa lahat ng naitutulong nila sa amin.
Swerte.
Swerte ako sa part na yung asawa ko guys is hindi nagagalit pag nagbibigay ako sa family ko. And syempre, swerte din sa akin yung asawa ko kasi ako yung tipo ng asawa na sige go, bigyan mo yung papa mo, ganyan. Tapos every month yan guys, nagsasabi ako, napadala mo na ba si papa mo? Nabigyan mo na ba? Nakapagbigay ka ba? Ganyan, ganun. Tapos, ayun guys, basta ganun ako, ganun din yung asawa ko and swerte kami sa isa't isa. Kaya naman talaga kami nagsusumikap ngayon guys, syempre una para sa aming family. So, sinisecure muna namin yung negosyo namin, then gusto namin magkabahay, and then next, syempre, yung matulungan din namin yung pamilya namin. So, yung wala na kaming iintindihin guys, basta happy na yung family ko, happy na yung family niya, wala nang iniintindi, hindi nahirap sa buhay. So, yung ganun guys. So, ayan. Anyway. <laughs> So anyway guys, dumating naman nga tayo dito sa dulo ng aking video. So muli ako ay nagpapasalamat sa lahat ng nanonood sa aking ka-vlog-vlogan dito na kung ano-ano lang. Hindi ko alam kung naiintindihan nyo ba yung mga pinagsasabi ko dito or may natututunan ba kayo sa akin. Pero basta guys, thank you so much for watching. And maraming salamat sa lahat ng nagsusubscribe. Basta thank you and samahan niyo ulit ako para sa aking susunod na video. So yun lamang po. Thank you again for watching. Bye!